Ay, sige, ito lang muna. Doon na ako sa kabilang iba, te.
Oh, dalawa sa'yo.
Ah.
Ba!
Dalawang balot lang yung bibili natin dito kay nanay kasi wala pang luto. Tapos yung tatlong balot doon sa kabila. Magkaano lang kayo? Magkasama lang?
Damang kita butangan, di kag pugol kabitbitan. Inata para dalawa sa ako.
Doon sa kabila yung pwesto ni ate.
Dami kaya kulot.
Ito mainit pa ito. Bagong luto lang to guys, oh.
Dara ng bitbitan natin. Tagpit na
Tapos isasalang doon sa lutuan ni nanay.
Huwag ka nagpangarena.
Sakto na abutan natin na nagluluto si nanay guys, ano. Wow. <laughs> Te, bayad po.